Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another Pinas Astig Unang Bara review quarters ng uh, tournament. Tolitz versus Matina. So, si Tolitz, ang kalaban niya dito si Sisik, di ba? First round. Tama ba ako? Sa pagkakatanda ko, si, si Sisik yung, yung ano dun, uh, kalaban niya. Si Matina naman, sino ba yung kalaban niya sa, sa first round? Nakalimutan ko lang kung sino yung kalaban ni Matina sa first round. Basta na-review natin to. At ayun, another battle review. And uh, katatapos na natin reviewin yung ano, yung uh, Choi Fox versus Gray Matter. At uh, yun, uploaded na yun sa channel natin. You can watch it kung gusto nyo. Ito, continuation lang. Okay, Tolitz versus Matina. Game na kaagad, guys.
Pinili niya mauna si Tolitz. Unang banat para kay Tolitz. Pinas
Game, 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 game.
Yo! Insight! Seryoso, binigay mo sa akin si Matina? Ang bobo naman! Magandang laban pa sana to kung si Antonio na lang! Motus Game!
Hmm.
Kalaban ko ngayon, si Binibining Matina. Ito yung tipo ng babae na kahit sa damuhan, pwedeng-pwede mong matira. Pag ito naging jowa mo, maya't maya yung away tapos palaging mali ka.
Gag.
Pero pag pinakitaan mo ng kargada, maya-maya batina. Matina, alam mo bang araw-araw gusto kitang makita? Pag tinititigan ko larawan mo, madalas akong manghina.
Gago.
Pag ako naging mangkukulam, ikaw gagamitin kong manika.
Lahat ng gagawin ko sa'yo, hindi mo magugustuhan. Habang tinutusok-tusok kita, pati si Angelica Kang naaapektuhan. Di ba may skandal ka?
Angelica. Tang inang yan. Hindi ko na-explain kung sino yun ha. Alamin nyo na lang.
Magugustuhan. Habang tinutusok-tusok kita, pati si Angelica Kang naaapektuhan. Di ba may skandal ka? Matagal na yung balita. Sa mga porn site, madali lang yung makita. Yung video niya, binenta ko sa mga tito sa probinsya. Kaya yung Pasig, niluwas ko ng may kita. Si Tolitz, nagpakalito at tyensa kasi yung kwento niya, nilabas ko sa Maynila.
<laughs>
Nung naging kayo ni Antonio, maraming nakapansin, lumalim yung sulat. Halatang galing nga kay Anthony, paano mababaw sumugat? Seryoso? Ginawa mo siya para sa malalim na sulat. Kapalit ay makapasok dyan sa mababaw mong sugat. Sana ako na lang ginawa mo para yung kaalaman mo lumago pa sa akin.
Hmm.
Pag binaunan kita ng kargada ko, lalo kang lalalim. Matina, halika! Pumasok ka sa kwarto ko, papaungulin kita hanggang lalamunan mo ay mautas. Tas pag naghubot-hubad ka na, duduran lang kita, pwe! Para madulas. Ako yung tito mo na nag-utos sa'yo na magtinda kang kandila. Tapos titirahin kapag uwi mo pag maghapong walang kita. Matina, alam ko meron kang halimaw sa pagitan ng dalawang hita. Yan ay ngangasab-ngasabin ko kahit mangasim-ngasim na parang dalang hita. Sabay pasok ng sagad, kahit walang dalang mantika. Kahit na amoy hima, makikita nyo si Jordan labas dila. Matina! Mukha kang Latina, Pilipina, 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 Pilipina. Ano kala mo, tongue twister, mali ka. Pilipina, ganto ako dumila. Kaya kubkob tong bataan, sinuko na sa akin kasama bandila. Hanggang mangatal sa galit si Antonio dahil para kang sinakop ng Kastila. Kinulit ko lang yung diwa, pinagmukha ka pang alila. Di lang to basta may suntok, pati kombo ko may sipa. Pinakita kong mahina, kung patalasan lang na wika. Mismong ikaw ngayon magsabi kung sino walang bisa. Time!
Okay. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Yung ginawa ni Tolitz? Di ba may madaming rules dito sa Pinas Astig Unang Bara? Bawal magmura, bawal mandamay, bawal bastos. Bawal ba? I don't know eh kung ano yung rules eh. Di ba? Pero Shoutout kay Tolitz. Siguro kung ano to, yung battle talaga na mo, ano, na yung normal na battle, 'di ba? Yung walang ano, walang walang uh, rules. Pwede pang maging ano yun, maging okay yun para sa akin. Pero sa tingin ko ano siya eh. Hindi ko naman sa, hindi ko naman sinasabi na below the belt siya. Wala naman eh, wala namang ganon. Pero sa tingin ko hindi siya ganon ka-epektibo laban kay Matina eh. 'Di ba? Or or hindi ko lang na, natrepan yung mga references niya or I don't know eh. Pero sa tingin ko hindi talaga angkop yung eto, eto, para ano, para mas klaro, hindi siya pang battle. Yun na lang. Mas ano yun, mas uh, klarong description yun. Hindi siya pang battle yung ginawa ni Tol. Shoutout kay Tolitz ha, shoutout sa'yo Tol. Pero ano ko sa opinion ko, hindi siya pang battle eh. Yung round one niya. Kaya yung round two and three, pakinggan natin, abangan natin yon. Pero tignan natin, Matina.
Mahal ko yung battle rap, kaya nga ako nandirito. Pero grabe galit mo para bigyan ako ng M C di naliligo. Babanatan kita at malabo ka nilang tulungan. Kasi kahit magbababars ka dyan, mukha kang galing kulungan. Ano yan? Hip-hop, yes, pero hilod, ex.
<laughs>
Uy, bago magrararap, baka pwedeng ligo-ligo din. Aroma mo para sigarilyo, amoy nikotin. Walang pipigil sa akin pagtitripan kita dito sa gitna. Sisigaw ako na manyak! Para may sumapak sa'yo bigla. Ano tingin mo? Ha? Sa totoo lang, wait lang, sa totoo lang ang hirap mong sulatan. Ni hindi ako makapaglibang. Imagine nyo habang nagpa-practice, iniisip kong kalaban libag. Kaya pala ang lahat mo tingnan dito. Mukhang sa araw bilad. Kung ganito lang magiging B F ko, kakain na lang ako ng bilat. Ay hindi, Bicol Express. Bicol Express. Kasi naman, malabo na itong gumapo kahit mag-alak pa.
Gago.
Tanggapin mo na lang na talagang pangit ka. Tsaka subukan mo akong tawaging Inday. Mararanasan mo paano wasakin. Inday nga eh, sanay magpatiklop. May kalalagyan ka sa akin. Anong tingin mo? Magpapabaya ako sa laban natin?
Mas pang battle to.
Yan ay malabo. Di ka uubra. Unang tingin pa lang sa'yo, mukha nang mabaho.
<laughs>
Sa bagay, pag pangit, kailangan pa ng extra effort para agatin ng mga tao. Habang ako, konting pa-cute at malinis na performance, sure na ang panalo. Kaya kung ako sa'yo, umuwi ka na lang. Hindi ka welcome dito at double meaning pag sinabi kong di ka makakaisa dito. Para sa kampyonato, handa akong pugutan lahat ng pinapila.
Hmm.
At kahit pangit kalaban, at least may maganda akong pinakita.
Yeah. Ta, yun ang pang battle. 'Di ba? Simple lang pero Direkta. Yung kay Tolitz, medyo, ano siya eh, yun nga sabi ko nga sa inyo, pwede siyang, pwede siya, pwede natin siyang i-consider. Pero hindi sa ganitong tournament, no? Feeling ko yung mga ganong angulo ni, ni, ni Tolitz para kay Matina, ano eh, hindi siya ganun ka-angkop talaga dito sa, sa battle na to. Spe- especially tournament. Tapos nakita niyo yung performance ni, ni Matina, ang linis. Tapos kalat-kalat yung angulo. Tito, Mabaho, uh, basta marami. Diba? Unlike kay, kay Tolitz, naging highlights na atake niya dito, approach niya dito is yung, yun nga, yung, uh, uh, ano bang tawag doon sa <laughs> ginawa niya? Per, pamemersonal? I don't know kung pa, sakop ba yun ng pamemersonal, pero yun, ano niya, eh, tinira ni, ni Tolitz yung pagiging babae ni Matina, and yun, yun lang naman. Sa akin, pang mas pang battle yung ginawa ni Matina, mas maraming anggulo, mas maraming direktang uh, references na ginamit si, si Matina, kaya sa tingin ko, I'll go with Matina dito. nine seven in favor of Matina. Round two, tignan natin.
Yeah! Pinanood ko laban nyo ni Tikas!
Game.
Nakakahiya kayo pareho! Habang pinapanood ko yon, sinigurado ko na yung kwarto ko sarado. Inday, di ba? Habang pinapanood ko yon, sinigurado ko na yung kwarto ko sarado. Para kayong mga katulong na nag-aaway kung sino maglalaban ng may taing brief ng amo niyong Arabo. Kung makapanlait ka kay Tikas, akala
Naglalabas ng phone si si, Ma, si Matina. So syempre magle-less tayo ng ano diyan, ng ng puntos diyan. Sa ano na, sa end game.
mo naman maganda ka. Hindi ka maganda, tanga. Pangit lang talaga siya. Maganda, tanga. Makapanlait ka kay Tikas, akala mo naman maganda ka. Hindi ka maganda, tanga. Pangit lang talaga siya.
<laughs>
Yung kapangitan ni Tikas, mukha siyang pagod na chimay. Yung kagandahan mo, mukha kang bagong sahod na inday. Nang dahil sa'yo, sumikat pa yung linya niya na, masarap naman ako, pwede kong takpan ng unan. Ganong klase ng babae, ang sarap tuluyan. Pagka ganun pumasok sa kwarto ko, anong takpan ng unan? Lampasin ko yun ang upuan. Pero sa'yo, ready ako makipaglampungan. Yes! Doon tayo sa kwarto mo, tas yung picture ni Antonio Batan, yun ang takpan natin ng unan. Libutin natin mula sa kwarto, sa sala, pati sa kusina. Huwag natin patawarin, pati ibabaw ng kubeta. Isasandal kita sa wall, tas papaangatin hanggang makaabot sa kornisa. Pag naabutan tayo ng tatay mo, magpapanggap akong kortina.
Pero alam kong ilusyon lang naman ang lahat ng iyon sadyang hindi ko lang kayang manahimik. Matina, ikaw ang matagal ng babae sa aking panaginip.
Panaginip.
At ngayong nasa harap na kita, ikaw ay napakagandang pugad, ako ang iyong ibon. Sa wakas, nagkatawang tao na yung babaeng madalas kong tinitingnan sa libro ng Avon. Matina, marami na tayong mga anak, hindi mo lamang nalalaman. Kaso sa kasamaang palad, lahat sila natuyo na sa basahan.
<laughs> Gago.
Matina, pag tinititigan kita, ako ay lumulutang. Kung para kay Antonio, ikaw ang babae sa likod ng pakbet, para sa akin, ikaw ang paborito kong ulam. Tinola, walang halong pambobola, kagaya ng pangako ko sa iyo na hindi ako ang mambababae. Sobrang, sobrang paborito kita, kaya kitang kainin habang tumatae.
Gago.
Matina, alam ko ang ibigin kay Malina. Makasalanan ng mga kamay ko at parang gusto kong ipako. Pagkat sa tuwing makikita ko yung dalawang bundok sa harap mo, lumilipad sila na parang gusto nang dumapo. Matina, gusto kitang madama. Sa umaga, sa gabi, tayo lamang dalawa. Dito ka lamang sa tabi ko. Hindi kita hayaang mawala. Ayoko maglaho ka na para lang bula at para walang magtangka. Bago ako umalis, papahirang kita ng tae sa mukha. Hmm. Kaya lahat ng nangyari sa atin, secret lang. Kung pwede, pakitikom ang bibig. Mananatiling piping saksi ang mga gamit sa silid. Tiyakin mo na yung lihim ay mapapanatili. Pinagbigyan ko lang ang iyong mababaw na hilig. Kung sa spoken poetry kanya na paibig, ngayon sa spoken poetry kita mapapatahimik. Sorry.
Okay. Yun nga eh. Spoken poetry yung second half ni, ni Tolitz. Gusto ko sanang putulin doon eh at mag, mag, magkomento pero wala na eh. Nasa momentum na si Tolitz eh. Kaya syempre respect kay Tolitz at uh, pinakinggan natin yon hanggang dulo. Doon pa lang sa may pakbet, eh doon pa lang sa tinola eh. Tinola, ng bola. So sabi ko ay puta, pa, katunog ni katunog ni Anthony ma. So parang ginagaya or ginaya ni ni Tolitz si si Anthony sa part na yun. Kaya hindi ko na rin pinutol at pinakinggan ko na kasi mawawala yung momentum. Kahit ako eh, na, nasa momentum na ako sa pakikinig kay kay Tolitz dun sa sa part na yon. Pero ayun, ganun pa rin eh. Ganun pa rin yung punto ni ni Tolitz, di ba? Uh, di ko alam kung pa, ang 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 under ba yun sa pamimersonal, pero Ano pa rin eh, ang, ang, ang anggulo pa rin kasi ni Tolitz dito, yung pagiging <laughs> babae ni, ni Matina. And kung ikukumpara mo yung first round and second round ni Tolitz, magkamukha eh. Halos identical, 'di ba? Pero kung titignan mo naman yung round one ni Matina, dun mo naman makikita na creative yon, mas pang battle. Ganun ko siya nakita. Ewan ko lang kung para sa inyo sa six point five K views ng battle na to, sa six point five K na nakapanood sa battle na, I don't know kung paano nyo na-take or paano nyo na-absorb yung, yung mga bara o yung battle na to. Pero sa tingin ko, uh, ahead pa rin yung round one ni Matina dito compare sa compare sorry compare sa sa first two rounds ni ni Tolitz.
Shoutouts din kay Judge.
Ahead yung round one ni Matina sa round one ni Tolitz. Ahead pa rin yung round one ni Matina dun sa round two ni Tolitz. Ganun ko siya nakita. So, I don't know kung paano nyo nakita yon, pero uh, that that's my opinion and yun yung yun yung ano ko, yun yung absorption ko sa dalawang round si Tolitz at yung round two ni Matina, papakinggan pa lang natin ngayon. Game.
Spoken poetry kita mapapatahimik.
Wak! Wak! Kala ko, malakas magpakawala yung Tolitz. Ngayon ko na-realize na para kang nagwawalang totits. Spoken poetry. To be honest, ang baho ng hininga mo. Tahol ng tahol, masyado nag-iinaso. Eh sa lahat ng iyong itinira, hindi man lang ako nauga.
Mm.
Mabaho lang hininga mo, pero walang malakas na buga. Tsaka, sigaw manang sigaw!
Mm.
Sige, sigawan tayo! Ah!
<laughs>
Sigawan tayo! Kung magtatalak lang to dito, dapat di na sinali. Anong silbi ng sigaw kung wala namang sinabi? Nakikinig lahat habang binubungangaan ko ay ikaw. Pupuro sa iyong bibig, suntok na kasing sakit ng singaw. Pag ako nagparinig, may manginginig. Pag ako na nag-apoy, may mangingitim. Sasakit lang ang puson kapag nagpipigil. Wala akong balak mag-ipon, di kita titipirin. Kung usapan lang ay banat, tira ko ay dibitin. Ako dapat, hindi si Makoy ang nasa main event. Kaya huwag ka pasikat. Lalo mata ko'y nagdidilim, makakatikim ka na mas masakit pa sa batang nagngingipin at alam naming mukha kang pido, pero wag mo akong binabata.
Mm.
Sinadya kong laitin ka para ramdam mo kung paano minamama.
Mm.
Titirahin kita dito ng walang kaawat-awat. Hindi ka titigilan ng magmukhang kaawa-awa. Ibang klase ang pagdali, magkabila ang hinahasa. Ngayon, anong pakiramdam na si Tito naman ginagahasa?
Tangina, mas pang battle talaga, men. Mas pang battle talaga yung kay Matina. Yun lang talaga. 'Di ba? Mas ano eh, mas siguro sa entertainment, Tolitz tayo. Pero sa pang battle, especially tournament to, Matina. 'Di ba? one and two ni Matina, magka, magkasing eh, 'di ba? one and two ni Tolitz, magkasing din. Uh, siguro sa preference ko na lang talaga, preference na lang talaga nagka, magkakatalo dito. And I think Matina got the, those two rounds. So, ganun lang, ganun lang kasimple. Uh, props kay Tolitz, pwede nating ma- pwede nating uh, masabi na pang battle yon labas ng tournament. Pero sa sa ganitong klaseng tournament, I'll go with Matina talaga kasi mas direkta, mas uh, mas mabilis ma- madala ni Matina yung pinakapunto niya sa mga nakikinig. Mas mabilis yung yung setups niya para dun sa punchline. Mabilis eh. Mabilis yung transition. So, yun. Matina. I'll go with Matina sa first two rounds. Yun pa rin. Ganun pa rin. Uh, nine seven ba sa round? Oh, yun. eight. Hindi. Ulitin natin scoring. eight seven, eight seven lang. So, that's sixteen to fourteen in favor of Matina. Round three.
Mabaho daw hininga ko! Gago ba to? Bago battle natin, naglisterine ako.
Gago, may dala.
Imbento ang puta. Shoutout sa Mighty. Seryoso? Singer ka? Eh, ang sakit mo sa tenga. Sa boses mo wala nang gamot kahit saan botika. Bagay sa'yo ipabaril sa luneta. O kaya naman ikulong sa loob ng stock room kasama si Pacquiao para masuntok ka sa bodega.
Bars. Okay.
Ganto itsura ni Shizuka pag nirape ni Nobita. Pwede tong artista tagapunas ng puwet ni Sharon Cuneta. Pwede rin naman bida. Ginagangbang sa telenovela. Habang tinitira ng dart tapos nakabitin sa umiikot na ruleta, Matina! Ikaw na ba sagot sa dami ng problema? Pwedeng papakin kasi kutis Nutella.
Hmm.
Si Matina sa musika, kung umasta kala mo Reyna, imitation lang naman ng galawan, ginagaya, Morena. Hmm.
Hmm, Ilis Morena. Okay.
Kakagising ko lang mula sa pagkapikit. Ang kalaban ko ngayon ay babaeng maliit. Para makilala kung kani-kanino didikit, hindi pa to sikat, pero sa mata ko, masyadong masakit kasi feeling sikat. Sa flip-top, kung umasta to, kala mo flip-top M C.
Hmm.
During battle, tumutungtong niya sa mismong stage. Dumaan galing sa Gedli, real talk. Nakita kita nung laban ni Tips D at saka Batang Rebelde. O alam ko may passes ka sa V I P pero doon sa mismong stage, tanga, hindi ka doon pwede. Diba, M-Site, bawal doon yung mga hindi naman ano, tungto. O, shout out! Shout out sa mga bouncer na flip-top na kanyang nalulusutan. Ganto strategy niyan habang palihim kong pinagmamasdan. Naglalakad yan, dahan-dahan. Akala niya yung sikreto niya hindi na malalaman. Kaya yan nagkukulot-kulot na buhok para pag biglang tinignan, magpapanggap siya na halaman. Mga babae na basta na lamang dito nagsulputan. Bakit ka ba nandito? Mga P M C na sa battle rap nag-aangad ng respeto. Kayo itong mga Maria Clarang ng gulo sa kuta ng mga bandido. Gustuhin mo man o hindi, alam mong mababastos ka rito. Palibasa okay lang kasi hindi ka na virgin. Mas gugustuhin ko pa rin yung mga babae sa probinsya namin na sa loob na ng bahay paggabi wala pang seven. Kaya yung mga, kaya kung magpapakasal kayo, piliin nyo berhen, tsak dadaling kayo sa heaven. Yung mga babae sa Maynila, competitive masyado. Akala mo, hanga ko sa inyo. Hindi rin. Ako yung hip-hop ghetto na hindi ganong believe sa gender equality, parang sa Yemen. Yemen. Hmm. Matina, physically nilikha kayong mahina habang kami mas malakas. Huwag mo nang baguhin yung disenyong binigay ng nasa itaas. Gender equality, pero hindi kami gentleman pag di kayo pinaupo sa bus.
Hmm.
Gender equality pala eh. Sige, mamaya, suntukan tayo sa labas.
<laughs>
O, di ba, hindi naman pwede. Sigurado, kulong ako pag sinubukan ko tong saktan. Matina, dapat mo yung maintindihan. Nilikha kayong mahina, kaya nga yung batas kayo yung mas pinoprotektahan. Kaya wag ka dito umastang matigas eh, malambot ka pa sa bread cream. Sobrang init ko sa tour na ako magdudulot ng red skin. Itutuloy ko to hanggang makarating sa big screen. Para sa mga champion ng F R B L na laglag sa Motus, ako magtutuloy sa Dave tsaka sa Trebs Dream. Sisiguraduhin ko ngayon na ako magiging bagong kampiyon at bida. Ako'y gutom na chess master tapos ito lang hinain sa lamesa. Siguradong mate na si Matina at di nauubray ang baon mong pyesa. Kung dati tumalo ka ng queen, ngayon hindi ka lulusot sa dark horse ng liga.
Wakba!
Okay. Yung chess, mate na, Matina, narinig ko na yon sa ibang mga battles ni, ni Matina eh. Yun.
one, two, and three ni, ni Tolitz para sa akin. Magkaka-level yan. So, proceed tayo kay, ano, kay Matina.
Din! Dami na nilang naghahamon gustong sumubok. Sa galing kong malaze, baka biglang mapasubo. Pero kung ako sa'yo, mas pipiliin ko sumuko kasi pag ako nanlamon, baka laway mo tumulo tanging rima lamang pampalasan, tira ko na pampatama, di kailangan ng bara, di lang lang ang pambalasan mga banat tila dinamita, di lang basta may makaya, sumabay sa meta, ibang klase to na E A.
Ayun.
Pinipilit pang makita, sinisilip pang maliko, iniibig pang ibida, sulat niya na pang mahina, guhit, ukit na pandiwa, matik sakin na yari ka, ulit, ulit na paghiwa, parang kinikilit ni Matina. Kaya mo yan?
<laughs>
Malamang hindi. Kaya magtigil, ibabalik na kita sa source. I'm gonna leave you breathless, parang kanta ng The Course. Wala ka ditong maipagyayabang. Lalo antas ng sulat natin ay di rin pareho.
Hmm.
Sa sugal na to, handa akong pumatay ng kasabong mala Gretchen Barretto. Quarters, tapos na akong basagin yung bungo mo. Sahit sino susunod, na mapugutan ko na rin ang ulo.
Time!
Yo, yun na ba yung banta niya? Yung inispit niya galing sa kanta niya. Game! Ay, hindi. Tapos na pala.
<laughs> Sana all baliw.
Motus Battle
<laughs> Matina yan, Matina. Uh, first two rounds na-explain ko naman. Sa tingin ko yung round three for formality na lang. At uh, nakita pa rin natin na mas angat pa rin yung estilo ni Matina. Especially the, the, the flow kanina. Tangina na yun yung yun yung nail in the coffin sa, sa round na to, ay, sa battle na to. Yun. Uh, sorry kay Tolitz, men. Uh, shoutout sa'yo, pero sa tingin ko uh, nag-ano siya, nag-overlap si si Tolitz dito sa battle na to. Sa tingin ko, hindi pang battle talaga yung baon niya. Pwede siyang maging pang battle pero labas ng tournament. So sa sa sa, sa pagkakataon na to, nasa tournament kasi, kaya hindi, para sa akin hindi siya para dun eh, 'di ba? Then kay Matina naman, nakita natin yung punches per punches, 'di ba? Punto per punto, kaya masasabi nating mas pang battle yon, mas pang tournament yon. Yun lang, ganun lang kasimple. All three rounds, Matina. Uh, eight, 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 twenty-four to twenty-one. Pero nakita natin naglabas si Matina ng dalawang beses ng cellphone, round one and two. So, magle-less tayo ng one, uh, two points. So, twenty-four to twenty-one, supposedly, minus two points. twenty-two to twenty-one in favor of Matina pa rin. So, Matina pa rin ako dito.
League, Kalisag. Siyempre gusto ko mag dito sa Pasig Doctors, sa mga suot ko, mat. Pero yun,
Uh, pwedeng mali ako, pwedeng mali ako sa, sa tingin ko sa battle na to. Pero I'll go with Matina talaga kasi para sa akin, sa preference ko, mas pang battle yon at mas epektibo yon.
boto ng Hurado, mag-a-advance sa semifinals, two one. Mag-ingay para kay Matina.
Hmm.
Shoutouts kay Tolitz.
Wait lang, kaya tayo nasasabi yung ano eh. Pero shoutout nga pala kay Sai. Siyempre, ano yan? Bad and Freaky. Sa mga tropa ko sa Delarama, Parañaque. Ah, bukod doon, ah, yung mga music ko is pwede na sa all music platforms, Matina, may mga ilalabas ako. Sana makapasok tayo hanggang sa semis. Ayun, at syempre sa championship. Salamat sa mga bumoto sa aking hurado. Hindi ko sila sinabihan na. Alam na nila yon.
Mga tropa sa Pililla, sa mga tropa ko na sumama yun.
Ayun, so diba? Sabi ko sa inyo eh. Para sa akin, mas pang battle talaga yung kay Matina dito compare sa dala ni, ni Tolitz. Yun lang, yun lang. So yun. Isa pa tayo. Isa pa tayo na Pinas Astig. Isa pa tayo. Uh, di ko alam kung sino. Jem or Jem Kenji ba yung uh, tingnan nga natin. Tingnan natin muna. O, Jem Kenji. Pwedeng Jem Kenji. Pwedeng uh, Good Kid Pose. Pwede rin, Good Kid Pose. I, I don't know kung ano yung... So, surprise ko na lang kayo uh, sa next na ma-upload. Pero yun. Tolitz versus Matina. Matina yan para sa akin. Shoutout kay uh, Tolitz. And kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.